Yan, good morning mga ka-experience, no? Ayan yung, yung truck ko kakauwi lang kaninang madaling araw. Ngayon, uh, nakita kong problema dito mga ka-experience, no? Uh, yung pagtaas ng wingvan niya, uh, masyadong mabagal pero ang bilis ng ikot ng motor niya, no? Kaya ito, habang wala yung pahinga ng driver, no? Uh, kailangan nating servisan yan mga ka-experience. Yan. Tinanggal ko na yung mga tornilyo niya dyan. Yan. Palagay ko ang sira nito mga ka-experience na uh, siguro yung filter niya dito, no? Yung strainer ng filter niya. Kasi ang bagal niyang tumaas. Parang sisira yung motor pagka ganun. Kailangan uh, ayos lang dapat yung ano, yung buga niya. Parang bitin sa fluid. Pag akyat niya mga ka-experience sa taas, bitin sa fluid. Kaya babaklasin natin to at siservisan natin yung ilalim niya mga ka-experience, no? Yan. Wingvan motor six U Z one mga ka-experience. Ayan uh, mga ka-experience, no? Uh, tinanggal natin dito sa housing niya. Dito ko sana siya tatanggalin. Ang problema, itong isa na to mukhang mukhang ano eh, uh, lumalaban, kaya hindi ko na tinuloy. Mamaya maputol dito sa aluminum, mahirapan ako magbalik, no? Ayan. Kaya ang gagawin, didrill na lang namin. Tapos uh, uh, pipilterin namin kasi bago lang tong A T F na to, kala namin kulang lang A T F, no? Ayan, uh, lilinisin namin itong katawan niya bago namin ibalik sa truck. Ayan, ang mga ka-experience, ang nagisira niya, mga, ang tingin kong nagisira niya mga ka-experience ito. Ito lang ang naging sira niya, itong bilog na to. Yan, yan yung sira niyan. Kasi ito, uh, pagbarado na to, no? Um, ang mangyari, mahirapan mag maghigop ng ng A T F C, ano, si pump papunta sa wingvan, no? Ayan, tingin ko barado na to mga ka-experience, no? So dito na natin siya tatanggalin to, sisisilin natin yan, yung lock niya. I-rivets na lang natin, no? Ayan, mga ka-experience, no? Ayan. Okay na po niyan mga ka-experience, ha? Ayan, ito lang yan. O, tingnan natin mga ka-experience, no? Ayan na mga ka-experience yung ano, yung problema niya. Ayan. O, diba? Yan yung problema niya mga ka-experience. Kita nyo, barado. Ayan o, yung area na to. Barado dyan, no? Ayan o.
Barado. Kaya hindi makaigop ng maayos yan eh. Ayan, oh, para siyang ano, jelly siya. Ayan, jelly oh. Barado siya. No? Ayan. Kailangan sira niya pag mahina ang bomba ng wingvan nyo, yung pataas niya. Ito lang ang nagiging problema. Yan, yung filter na yan. No? Ayan. So, yun. Linisin natin muna mga ka-experience. Ito lang ang sira niya mga ka-experience. Oh. Ayan, yung bilog na yan. Oh, dyan dumapat yung makapal na putik niya. Ayan, oh. Mm. Ito kasi yung filter para hindi pumasok yung dumi doon sa pump. Ito yung pump niya. No? Para hindi pumasok dyan, no? Ayan. So, ngayon, lilinisin na. Panglinis lang dito mga ka-experience. Sabon lang na may tubig. No? Tapos, dahan-dahanin mo lang siyang lilinisin. Kasi kung motor ang sira mga ka-experience, ayan, no? Napakasariwa pa. Parang hindi man nagamit, no? Sariwang-sariwa pa. Ayan, no? Hmm. Sariwa pa talaga, no? Yan. Linisin muna natin ito mga ka-experience, no? Ayan, linisin natin to. Ayan mga ka-experience, no? Ah, ang daming ano niyan. Ayan, no? Yee, parang jelly brad, oh. Oh, di ba mga lodi? Jelly yan mga lodi. Oh. Oh, di ba? Jelly yan.